May nag-comment ngang isang follower sa atin dito sa page mga bossing at ito nga yung sinabi niya, "Kuya, palitan mo pangalan ng motor mo please." Pero bago tayo magsimula mga bossing, shoutout muna natin itong mga bagong followers natin.
Pero
Shoutout kay Sean Ray at Kupal ako, aray ko.
ten,
Balik nga tayo dun sa topic natin mga boss na nag-comment sa atin na palitan na nga daw natin yung pangalan ng motor natin. Sa mga hindi pala nakakaalam mga boss, ito pala yung dating kulay ni Birador na F I.
ten,
Ready two point zero talaga yung unang-unang pangalan ni Birador mga bossing.
A,
Sa mga nagtatanong mga bossing kung saan natin nakuha yung Ready two point zero, nagkaroon kasi tayo ng Pantra Concept.
sing,
Binenta nga natin yung motor na yon mga bossing at bumili nga tayo ng Raider F I.
sep,
Kaya bilang alaala ni Ready mga bossing, ipinangalan natin ulit siya dito sa bago nating Raider F I.
I,
Ang kaso mga bossing, nahack nga yung Facebook page natin na Ready two point zero Vlog.
I,
Kaya ngayon gumawa na naman tayo ng panibagong page.
Lags,
Ito nga yung naisip kong pangalan mga bossing, Birador na F I.
Atish,
Research pa nga tayo mga bossing bago natin pinalitan yung pangalan ni Birador dahil baka magkaroon tayo ng kapangalan dito sa unit natin.
I,
Bale mga boss, hindi ko na pala talaga papalitan yung pangalan ni Birador.
ten, dahil
Since day one mga boss, marami na rin tayong followers na nakilala tong unit natin na si Birador na F I. Comment ka naman dyan sa baba kung saan na nga umabot yung video natin.
mag-I,
Mga magpapa-shoutout mga bossing, mag-comment lang kayo dyan.
N,
Kung hindi ka pa nga nakapollow dito sa Facebook page natin, baka pwedeng pa-click ng follow button para updated kayo sa mga videos natin.